Gaano katagal ba nahahatak kapag nagtatago na ang borrower? Or naisangla tapos itinakbo? Or ibinenta ng pinagsanglaan? Balita ko rin sa mga kasino kapag nagsangla ka two hundred K kahit anong brand, kahit nakalaon pa sa bank kinukuha nila. Pag hindi nabayaran, ibinebenta na raw ng talon kasa. Di paano yung pasalo tapos itinago ng sumalo? Ganon din yung approval for sale. Itinago ng sumalo. Gaano katagal nyo nahahatak?
Depende po yan. Meron naman agad na nahahatak dahil uh, visible yung sasakyan at may lead kung nasaan itinago. Uh, meron din nahahatak agad dahil uh, pag nakita yung sasakyan at ready yung court order, agad-agad din naman nahahatak yan. Pero yung mga tinago na talagang mahirap makita, hindi natin maikakaila na marami ring itinatago na mahirap makita. Yung iba, tinatalon sa ibang lugar, which is kunyari sa Quezon City, pero nasa Mindanao area na pala. So minsan mahirap makita, kaya depende, no, kung gaano katagal talagang mahatak yan. Merong madali, merong matagal, at ang masakit dito, merong forever na maaaring hindi na makita yung sasakyan na naipasalo o kaya itinago. Ah, bakit? Bakit forever? Kasi yung iba, dahil hindi na nga yan binabayaran, halimbawa nasira, itinatambak na lang sa isang garahe. Oh, so tinamad ng paayos kasi nga, eh, kesa papaayos, eh, hindi rin naman bayad sa bangko. Yung iba, ah, yun na, nakatambak na lang. So hindi rin naman sinosole, lalo na yung mga bumili ng pasalo, bumili ng talon kasa. So yun ang masasabi ko diyan sa iyo na kung gaano ba katagal. So may mga instances na mabilis. Halimbawa, nakita sa kalsada. Oh, ah, katulad nito, meron tayong mga tropa na repo man na meron silang ibang hardcore account na binigyan akong listahan. Tapos isinama ko rin dito yung mga lumalapit sa aking follower na na listahan nila, na mga naipasalo nila, napa-assume. Sa pag-asa, baka makita sa kalsada. So yung mga hardcore account naman na yon, minsan iba sa more than five years na hindi binabayaran. So parang kami-kaming mga repo man nagtutulong-tulong para makita to. So gaya nitong isa, uh, nakita ko, nasundan ko. So nung nasundan ko, in-approach nila, uh, nakuha naman. Na binoluntary surrender naman. Pero ito po eh uh, almost nine to ten years nang hinahanap ng bangko. Hmm. So ito ah, eh, ang, ang may dala pa nito eh yung borrower mismo.
So marami siyang dinadahilan, kaso remain yung sasakyan hindi nababayaran. O, kaya ayun, nauwi na po sa hatakan. Pero nine to ten years bago ito na nakita sa kalsada at na-approach at nahatak. O, pakinggan niyo yung aming usapan nung ano, nung repo man na tinawagan ko at humatak.
Ha? Ilang taon daw na hindi binayaran?
Almost start ng ano eh. Mga more than ten na
Mga ten o nine years. Kasi ngayon lang nakita. Ano yan? Ah, yun lang.
Sa office.
Sa office na.
Kausap yung father.
Ay, father.
Give up na.
Give up na talaga, no? Oo, okay.
Tatanong nila ako.
Ah, ano sabi mo?
May magbibigay yan, sabi ko
Ano sinabi mo nakita sa kalsada? Hindi na. At least may ano ko na ito, nine years na hindi binabayaran.
Follow and share.